Wala pa ang bisperas ng bagong taon pero higit isang dosena na ang nadagdag sa mga nabiktima ng paputok. Kaya naghahanda na ang mga ospital sa Metro Manila. Narito ang report.
Tapos na ang Halloween, pero ang display ng kamay na ito na putol ang daliri ang sasalubong sa emergency room ng Jose Reyes Memorial Medical Center. Paalala raw ito sa posibleng sapitin ng mga magpapaputok ngayong Pasko o sa bagong taon. Ang isang kamay nga may alambre pa.
Ito po yung medical grade na drill po namin. So, kunwari po yung pasyente pumasok po sa emergency room, may bali po. Tapos, ang gusto po namin ay ibalik pa po yung buto ng pasyente. So, gagamitin namin yung drill para magpasok po ng mga alambre para madugtong po yung buto.
Nakalatag na rin ang mga panlinis ng sugat. Agaw pansin pa ang higanteng bolt cutter na ito.
Actually, hindi po namin ito mismo yung ginagamit sa operating room. Pero usually po kasi yung mga pasyente, pag nasabugan po, meron po silang mga katabi na singsing na hindi na po natatanggal or mga bracelet po na masisikip, hindi na po natatanggal. Ito po yung pangputol.
Isa lang ang JRRMMC sa mga ospital sa Metro Manila na nakahanda na para sa mga mabibiktima ng paputok. Sabi ng mga nurse at doktor, sanayan na lang talaga ang pag-duty sa Pasko at New Year.
Malungkot dahil hindi ko makakasama ngayon yung pamilya ko sa Noche Buena. Pero masaya na rin dahil nakakatulong ako sa mga pasyenteng
Mga potluck, ganyan. And then, hindi din nagsasabay-sabay kumain kasi kailangan may nakatao talaga sa mga designated areas natin.
Simula kahapon, apat ang dinala sa JRMMC matapos maputukan. Sa huling tala ng Department of Health, nadagdagan pa ng 16 ang firecracker-related injuries simula kahapon hanggang kaninang alas 6 ng umaga. Kabilang sa mga biktima ay tinamaan sa mata kahit hindi naman nagsindi ng paputok. Kaya paulit-ulit nilang paalala, iwasan na ang paggamit ng paputok. Para sa One PH, Jenny Dongon, News 5.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.